Basa ang lupa. Naglalakad papunta doon. Tay. <laughs> Tuloy tayo. Punta kami doon sa kubo. Nag-ulan kahapon kaya maputik. Maputik. Nakabuta po tayo. Ayan ah. Buta sa bukid. Putik. Ayan o, mga sitaw. Ito, ampalaya yata to. Tanim ng katabing lupa. Dito. Putik. Ay, may tubig na. May tubig na yung palaisdaan. Nalagyan na yung tubig sa palaisdaan nila. Mahirap dito dumaan pag ano, may ahas. Ah. Ganda ng sikat ng araw. Ang putik. Mahirap dito pag tag-ulan na. Malalagyan na to ng tubig dito, palaisdaan.
Puro tubig na to. Init. Malaki na yung okra. Yan ang tanim nilang okra. Ayan. Okra. Tapak ng baka. Kaya nagbutik ko. Dito lang tayo sa gilid dadaan. Init. Diba, ang layo ng kubo. Mula doon sa kalsada. Layo pa ng lakadin mo. Lakarin. Yan mga kawayan na yan. Taniman din nila yan. May mga tanim din silang gulay. Putik. Dito na. Dito na kami sa aming tanim. Hmm, buhay na yung sili kong tinanim na maliliit. Ayan na. Siling maliit. Tinanim ko ng isang araw. Hato. Siling pangsigang. Pa ito. Maliliit pa. Hmm. Buti hindi namatay. Yan ang pagtataniman pa namin yan.
Malaki na siya. Uy, malaki na. Mm. Pipino. Bawat ano may bunga. Bawat sanga. Dito. Ayan, malalaki na. Kailangan na niyang ilipat. Nag-try kasi ako na isang araw magtanim ng ano, ganyang kaliliit. Nabuhay na. Ayan o. Ayan o. Diba? Check. <clears throat> I-check ko yung mga ano sa baba naman. Chine-check ko kasi kinakain siya ng mga uod. Kailangan kong isprayan pag nakikita ko. Malalaki na yung talong ko. Ang bilis lumaki. May okra akong tinanim dito. Wala man lang natubo na isa. Wala akong nakitang tumubo. Hmm. Kumapit na. Ganda ng ano. Oh, yung ampalaya ko, mataas na yung gapang niya. Ate yun oh. So, taniman yung mga bakanting hindi tumubo yung halaman. Ayun, oh, pito. Ang walang tumubo. <laughs> Bota. Puro putik. Ayun, puro putik. Grabe.
Araw-araw nagche-check. Minsan kasi na, ay, tumubo na yata yung palaya ko. Hmm. Tumubo na. Dito hindi pa tumubo. Ganda ng halaman pag umuulan, nadidiligan. Hmm. Nilipat ko yung ano doon sa likod ng kubo. Yan, buhay na.